Hi guys! For today's recipe, ituturo ko naman sa inyo ang isa sa pinakamasarap na pang-almusal o kaya naman pang-merienda na sigurado magugustuhan ito ng buong pamilya. Or kung pwede mo naman itong gawin negosyo dahil napakasimple lang ang mga sangkap na kakailanganin natin dito. Kaya naman kung interesado ka, panoorin mo hanggang dulo. Tara, umpisa na natin! So una, magpakulo muna tayo ng tubig. Kapag kumulo na, maglagay na tayo dito ng asin at ilagay na natin yung ating macaroni pasta. Lutuin lang natin yan depende sa instruction ng packaging o kaya naman eight to ten minutes or until al dente. Once luto na ang ating pasta, itanggalin na natin yan sa tubig at hugasan muna natin ng isang beses. At i-drain natin ito mabuti at iset aside muna natin to. At para naman sa sauce ng ating spaghetti macaroni ay mag-init muna tayo ng mantika sa malaking kawali. Kapag mainit na, igisa na natin dito yung ating sibuyas at ng bawang for at least one minute. And after one minute, pwede na natin ilagay yung ating ground pork or pork giniling. Pwede kayong gumamit dito ng chicken giniling o kaya naman beef giniling, depende sa nais ninyo. And then gisa lang natin yan until magbago yung kulay ng ating meat. At kapag ganito na ang kulay ng ating meat ay pwede na tayong maglagay dito ng pork cube or pwede rin naman kayong gumamit dito ng beef cube. Igisa lang natin yan for at least one minute. And after a minute, pwede na tayong maglagay dito ng paminta. Depende sa inyo kung gaano kadaming paminta ang nais ninyo. At ilalagay na natin dito yung ating mga hotdogs na hiniwa ko lang yan ng maninipis. At igisa lang natin yan for at least another one minute. After a minute na pagkakagisa ng ating pork giniling at hotdog ay pwede na natin ilagay dito yung ating spaghetti sauce. At dahil nga Filipino style to at gusto natin medyo matamis, ay gumamit ako dito ng sweet style spaghetti sauce. At hindi naman makukumpleto yung ating Filipino style na spaghetti sauce, ay maglalagay na rin tayo dito ng banana ketchup para lang ma-enhance yung sarap ng ating sauce. And then gisa lang natin yan for at least one minute at hayaan muna natin yan mag-simmer for at least fifteen minutes over medium heat. And after fifteen minutes sa pagkakagisa ay pwede na tayong maglagay dito ng slices of mushroom. Pero kung ayaw naman ng mushroom ay pwede naman itong hindi lagyan. And then isimmer lang natin yan for at least one minute. And then after one minute, pwede natin timplahan ito ng asin, paminta at konting asukal. At hayaan mo natin mag-simmer for at least three minutes. At kung umabot ka sa part ng video na ito ay ibig sabihin na gustuhan niyo po ang recipe natin for today. At sobrang salamat po sa inyo sa panonood. At pwede po ba ipaki-comment na lang po sa baba kung taga saan kayo para malaman ko po kung hanggang saan inabot ang video na ito. Maraming salamat po sa inyo.
And after a few minutes, pwede natin ilagay dito yung ating naluto na elbow macaroni pasta. At haluin lang natin yan until mag-well combine at hayaan mo natin yung mag-simmer for at least three minutes. And after a few minutes, pwede na rin iserve habang mainit pa. At syempre, hindi naman makukumpleto yung sarap niyan kung wala itong cheese. Maglagay tayo ng maraming cheese para mas masarap. And that's it! Luto na yung ating Filipino-style macaroni spaghetti. Ganun lang kadali at kasimple lang ang mga sangkap, di ba? Kaya naman iserve na yan habang mainit pa at masayang pagsaluhan ng buong pamilya. I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. This is Mommy Jocelyn at maraming salamat po sa manonood at ingat palagi. Bye!